Dahil memorable sa akin itong place, binidyohan ko yung ano, yung ito harapan niyan, NBI yan. Oo, tapos itong tapat, ito yung Popeyes. Dati yung ano, Shakey's. Oo, dati itong Shakey's, tapos ayan, yung katabi McDo. Pero hindi pa yan ganyan dati. Bali, ito McDo, dati na yan. Ito Shakey's dati. Yan ang pumalit sa Shakey's. Tapos, itong part nila, dito yung eskwelahan ng ano, ng Emilio Aguinaldo. Ayan. Tapos ayun yung NBI. Tapos eto, yung part dito, ito, dito nagtatambay yung taga EAC kung tawagin. Wala, memorable sa akin yung lugar. Sentimental vibe. Yan. Nakapunta na rin ako dito sa lugar na to. Madalas ako dati dito dahil meron akong best friend dyan na nag-aaral noon. Tapos, pagkagaling ko trabaho, dyan ako tatambay. Tapos, dyan ako bababa sa United Nations. Yan. Yan, dyan sa station ako bababa. Tapos, yun na yung sa tapat yung UN. Dahil, kaya alam ko itong lugar na to dahil nung OFW ako, dyan ako naglalakad ng NBI. Tapos yan lang yung LRT sa taas. Tapos yan, marami na nabago dito sa lugar. Ngayon, kaya naman ako nandito kasi pupunta ulit ako ng Divisoria. Kasi nandito na rin lang ako. Bibilang ko ng tela yung anak ko para sa kanyang project. Yan yung part na sa UN. Diyan ako nagtatambay noon. Diyan yung mga estudyante ng AW. Tapos, pupunta ako ng Divisoria. Magji-jeep sana ako kaso, ano, o kaya pedicab, yung mga e-bike. Yan o. Kaso mag-LRT na lang ako para mas mabilis. Kaya dyan naman, dyan yung papuntang PUP. Hindi ko alam kung PUP ba yan kasi nga nilakad ko dati yung transcript ni Dondon. Ako naglakad nung ano niya, nung transcript of record niya, kinuha ko dyan para makapasok siya nung sa Arellano. Tapos diretso ako sa UE noon para din sa transcript niya. So yun, kaya siya nakapasok ulit ng college si Don. Yan, marami akong nag-experience dito sa lugar.
Doroteo Jose Station.
Sakay ako ng e-bike. Ayan. Ilaya. Ayan, nandito na ulit. Kasi galing na ako ng UN. Kaya dumiretso na rin ako dito. <clears throat> Ayan, hinahanap ko yung Pasilyo G. Yun, eto. Ito yung Pasilyo G. Tama. Okay. Bye-bye.